Meron ng Miru Systems Company Limited Incorporated ang nagiging provider ng Comelec para sa twenty twenty-five national at local elections.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ayon sa Comelec, unanimous ang desisyon ng en banc sa pagpili ng Miru Systems at joint venture nito. Yan ay matapos ang end-to-end technology demonstration ng mga automated counting machines o A C M. Ayan. Magkakaroon ng notice to proceed, baka sa diretso na ang contract negotiation. Diyan mas lilinawin ng requirements ng komisyon base sa naobserba nila mula sa ginawang demonstration.
Compliant naman siya sa ating T O R. So kaya lang hindi tayo pwedeng pakampante kasi compliant. Kasi pag mass production na, doon na nagkakaroon ng medyo may glitches doon.
Minsan kasi, pag dinedemo, maayos. Di ba? Pag dinedemo, maayos. Pagka mass manufacturing na, nako-compromise ang quality. Nung dinemo, pagkaganda-ganda naman ito. Nung naayos na, nung na, ano, parang kulang yung sa ganun. Parang hindi na ganito. Dati colored ng ganyan, bakit nawala yung kulay? May mga ganyan.